Tanggol. Eto ho ah, paalala dahil uh, syempre magpapasukan na ho. Pero bago ho tayo mamili ng mga school supplies ngayong back to school, naku, importante ho maging mapanuri dahil may ilang nagkalat pa rin sa merkado na nagtataglay ho ng mga nakalalason na kemikal. Ang mga indikasyon ng toxic na mga school supplies, ipapaliwanag po sa atin ni Mister Tony Dizon, Project Coordinator po ng Eco Waste Coalition. Good morning sa'yo, Tony.
Good morning, Connie.
Welcome back dito sa U H.
Oo.
Alright, mabilis po ang ating uh, pagbibigay syempre ng impormasyon, ano?
Mm.
Uh, ano yung mga indikasyon na may lead content ang isang, uh, let's say, uh, bag o kaya mga tumblers na ginagamit ng mga anak natin sa eskwelahan, yung crayons even, at yung mga pencil.
Pencil.
O, anong pwedeng uh, tip natin sa mga magulang?
Well, basically, ang lead ay na- ginagamit ito na sangkap sa pintura. So therefore, kung mga bag yan, ah, unang titingnan natin dyan yung klase ng kulay, no?
Hmm. Kung matingkad.
Ng mga kung matingkad ito, ah, kung ah, very shiny, glossy, et cetera, no?
Oo. Right.
Kung sa mga, oh, parang katulad ng mga, katulad actually ng mga ganito, no?
Oo, parang ganito. Ito.
Yan, oo.
O, yan.
Ayan. So kung mga ganyan, medyo glossy yan, medyo magsuspecha na kagad tayo.
Sobrang glossy. Mm, ako, pero may amoy din.
Yan. Tapos syempre, kasama pa yung amoy dyan, no?
Oo, oo, oo.
Yung isang klase ng chemicals naman. Sa mga tam, sa mga dito sa mga water bottles, ito medyo kakaiba dahil ah, ito mas mas trending na ngayon ito.
Oo.
Ah, pinipinturahan na talaga yung mga dati mga o- original stainless lang talaga yan eh.
Oo eh. Oo.
Pero ngayon pinipinturahan na siya.
Para mas makulay, mas nakaka-attract.
Oh, paint coatings yan.
Oo.
At ah, of course, syempre suspected kagad yan for for lead ah, ano no, ah, content.
May amoy din.
At may amoy din siya.
Meron ding amoy siya, mga kapuso.
Mm-mm.
So talagang ang indikasyon is kung sobrang tingkad, okay, at kung meron pong amoy na parang pintura, yan ang ibig sabihin may lead content, huwag na ho natin bilhin yan, kahit na mura, ha?
Tama 'yun.
So ito ho, nandito tayo ngayon kasama si Engineer Ramir uh, Castro, no?
Castro.
At uh, siya ho ngayon ay magte-test gamit po yung kanilang uh, tester, no, for lead content.
Oo. Na, na- na-discover kasi natin na hindi lang sa mga disenyo makikita yung lead, kundi mismo sa mga sa materyales ng mga backpack na ito.
Yes. Alright, so ito mga nabili natin sa Divisoria, ano ang uh, indikasyon kapag may lead content? Anong mataas dyan?
Ah, yung yung lead mismo, no? Ah, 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 dapat ay ah, ah, nasa limit lang ito na ninety parts per million.
Okay, ano ang number ng kailangan kapag pinasuri nila? Alright. Alright, mga kapuso, so maging mapanuri po ngayon, lalong-lalo na dahil ito ho ay ginagamit ng ating mga anak, di ba? Para po sa kalusugan nila. Maraming maraming salamat sa Tony Dizon at kay Engineer Ramir Castro ng Q E S Incorporated sa pagtetest ng mga product natin ngayong umaga.
Thank you, Connie.
Mga kapuso ha, tandaan ho, mainam na maging mapanuri, sabi ko nga kanina, sa mga bibilhin po natin at dapat unahin po natin ang kapakanan at kalusugan ng ating pamilya kesa lang makamura, ha? Magbabalik po ang Unang Hirit, dyan lamang po kayo.